Parang alanganin dito eh. Teka lang, tatanggalin ko pa yung mga ano dito, wire. Teka lang, wala pa nga eh. Tinatanggal pa ko rito. Sige. Bigat-bigat na ito. Oh, mabigat itong unit na to mga guys. Bigat ng ulo. Yan, okay pa naman yung langis. Uy. Mali. Check din. Check din tayo ng tubig mga guys. Lagyan natin. Okay na mga guys, na-check na yung langis at saka tubig, okay naman. Mamaya, doon sa likod, titingnan ko rin yung brake fluid. Okay pa yung brake fluid mga guys. Thank you mga guys.